Lampa Hosep Banana Lampa Hosep mm -hmm. Oh, nindot kay guys so oh, Decoration sa imong garden Nice ka ayo May sa mga light Oi, mm -hmm. yeah, Nice ka ayo Nice guys Wow, ka nice guys. 50%. Oy, gaser sila diri. Oh. Nice ka ayo. Oh. Ay, decoration nindot ka ayo ibutang sa sala, oh. Nice ka ayo. Oh. Ngan sila mga nindot nga suga diri. Nice style. Sa ilang lam. Light nindot ka ilang lam pa ay, decoration. Gaser sila, oh nice 50% mahal na sa presyo ay eh, 24,000 mag 5,000 naman ya half, pre, half price 20, koan 12 na mm -hmm. mahal mahal guys spin hindu ta oy dagak Kadu cuk, Familiarista dere. Barato rin nilang mga tinda dere, guys. Mm <laughs> -hmm. Uy! Uh -huh. Sige, sige, kuha. Oh, kuha, usa. Uh, kuha. Uh -huh. Usa lang, usa. Uh -huh. Ay, lagang kaslag lag lag mga tinda dere, guys. So, Barato rasat kay dere, guys. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Da -da -da. Ha? Unsa man siya? Pancake nila. Oh, baratura rata 20. Palit, mau palit kubi baratula pancake